So maray na aga sa gabos. Sa gabos na Bicolanos, Bicolanas, asin sa mga Bisaya, maayong buntag, maayong adlaw sa inyong tanan. Di ako ngaron diri, di ako karon sa Punong. Sa Punong ni Inggoy Rinzales dito sa Sitio Maputat, Poblacion dos, Claveria, Masbate. Puntahan natin yung ano, yung nagde-drain ng tubig kasi ito yata yung proseso bago lagyan ng panibagong similya, tanggalin lahat ng tubig para sariwa din yung tubig na ilalagay. So ngayon, pinapasipsip nila yung ano, yung tubig, nililipat nila dito. Ayan yung hose na ano. Ayan yung kwan. Mga nagtatrabaho, trabahador. Lapitan natin. Ayan, mamayang hapon nito siguro wala nang ano yan, ubos na yung tubig niyan. Kailangan daw talaga ano, i-drain para paglagay ng bagong similya ng tilapia, sariwa yung tubig. O kuya, shout out ko muna. Hi ka muna sa camera. Ito yung mga trabahador dito, nagpapasipsip ng kwan, ng tubig. So, ginagamitan nila ng water pump. Yung galing dito ng tubig para mailipat to sa ano, para hindi masayang, dito nila nilagay sa kabila. Hanggang doon, dinidilig nila sa kabilang kwan. Sige, hanggang dito na lang muna. Mamaya ulit sa pag-drain uh, na talaga. Video ulit natin. So, hanggang dito na lang. Sige, bye-bye. Kita-kita kayo sa susunod na video. Makita natin yan na kung drain na talaga.